Diba? Ha! Regina. Parang ano lang eh, no? Tanggalin mo yung snow dito, yun ang Vancouver ngayon. Welcome to Saskatchewan's Gateway. Parang ano lang, no? Parang napadaan lang tayo sa Vancouver. <laughs> Nandito na kagad tayo.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yon. <laughs> Galing lang ng Vancouver. Labas na naman uli. Si Lian, natutulog na, nagpapahinga na siya. Tayo naman, mamaya pa tayo magpapahinga. Sasamahan naman natin yung dalawa sa Christmas party. Kasi company kids Christmas party namin. Tapos nilista ko yung dalawa. Eh hanggang 13 years old lang pwede dun sa kids Christmas party namin. Eh si Lian, thunders na. <laughs> 16 na siya. Ayun. Pero may energy pa tayo, kaya yan. <laughs> Uy, kaya yan, kaya yan. Pagkatapos nun, siguro mag-e-edit ako para may mapanood kayo mamaya, di ba? Tapos, magluluto. Tapos, yun, kain. Sabay tulog na. Yun. <laughs> Kaya yan, kaya. Yung si Dave, ang forma ni Dave. Dito ka na, Dave. Hindi na kasama mo. Dave. Dito ka na sa harapan, Dave. Grabe, no? Yung mata ko. Super jet lag. Jet lag ba tawag doon? Hindi naman jet lag. Si Dylan. Ayun. Nagpe-play pa ng snow. Yun. Kasi meron silang regalo itong tuwing Christmas party, kukunin din namin. Tapos may bowling doon, magbo-bowling. Parang ayun talaga. Tapos may libreng pagkain. Pero ano lang, pizza ang pagkain. Yan. Yan. Let's go. Punta tayo doon. Sige lang.
Dylan. Dylan.
Doon ka na sa gilid ko lang.
Eh? Ano mo yung dinosaur naman, Dylan? Ayun, alis tayo.
Si ate.
Hindi na kasama, tulog na si ate mo, naghihilik na eh. <laughs> Ayan. Parang ano yan, no? Ano yun? Slurpee. <laughs> Snow and rain. Pinababa ko na sila para hindi sila maglalakad dito. Yan. Dito kami pumupunta, di ba? Ng chicken wings. Baka mamaya dumaan ako dyan. 4 o'clock ang simula dyan. <laughs> Tapos dito, yung Christmas party ng kids. Bowling at Golden Mile. At the Golden Mile, yun. Ayan, no? Bowling. Bowling. Kuha tayong sapatos. Lane 5 daw tayo, no? Corn. Ano yan, Dave? Soft drinks? Oh?
Papasama ko sa ano mo ngayon, pre, ah.
Oh, yan, oh. Oh.
Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas! Merry Christmas!
Pasko ng Loblo.
Eto na. Kailangan damihan para makabawi. <laughs>
Meron pa sa
Pepperoni mushroom. Pepperoni. Tapos, pepperoni bacon. Vegetarian. Yan. Kailangan lagi kang una. Mahirap magpahuli-huli dito. <laughs> Vegetarian.
Stop ka na. Okay. Go. Okay. Just throw it. Go, go. Just throw it. Okay, go, go, Dylan, go. Sige, bilis. One. One, push kita. One, two, three, go. Ooh.
He's allowed to go up to the line.
Ah, okay.
Just don't go past it. It's really oily.
Okay. One. Galing. Yan na, Dylan. Okay, go. Another one. One. Hanggang doon ka. Okay, one, two, three, go. Hop. Wow, two! Ang galing ah. <laughs> Oh, yan na, Dylan, ikaw na. Oh, binago na niya. Go, Dylan. Ba, may technique ah. Oh? Hindi, si Dylan uli. Ayan o. <laughs> Bless ka kay Chef oh. Dylan, bless. Bless ka, bilis. Pag nagluto yan doon, puntahan natin. <laughs> Eh, Santa oh, si Santa. Ha? Pansit. Oo, kailangan nagluto ka ng pansit eh. <laughs> Dylan, si Santa. Santa. Santa Claus. Dylan, pa-picture ka na kay Santa. Dylan.
Ayan. Oh, chef oh. <laughs> Okay na, bilis. 45, 25 sa Cornwall yan eh. Dito free. Dave, ikaw na ang winner. Ayan oh. Ayan. Ah, hindi makita. Ah, 120 si Dave. Iyon oh. Oh, gift.
Dapat mga lima na rin
Oh. <laughs>
Thank
Thank you, thank you, thank you. Yung, uwi na kami. Mamaya na lang uli.
Like, it's hard to repair something that's, you can't hear, right? So.
Tara na, Dave. Ayan. Ah, chinek yung ano, furnace namin. Yung nakita nyo na clip na maliit lang kanina. <laughs> Chinek. Tapos yun, may recommend sila na kung gusto ko daw magpalit ng furnace. Yan. Tara na, Dylan. Yung ano, yung tumingin ng, teka lang. Yung tumingin. Yun. Marami akong sinasabi dyan pero nawala yung sounds. Parang magpapalit na yata ako ng cellphone ah. Ayan ah. Hindi mo, ang dami, tignan nyo, ang dami kong sinasabi oh. <laughs> And sinasabi ko dyan yung tungkol dun sa ano, sa nag-ayos ng furnace namin. Pilipino siya, Pilipino. Ayan. Tapos, yun, matagal na sila dito sa Canada. Tapos tinanong ko sa kanya kung paano siya naging ganon, yung technician. Ayan, kung saan pwede mag-aral. Ayan, meron daw pala dito yan sa Regina. Tapos, yung susunod sa Saskatoon. Kaya dalawa, Regina and Saskatoon ang pag-aaralan mo. Ayan, yun. Tapos, ano ba sinasabi ko dyan? Nakalimutan ko na. Papalit na yata talaga ako ng cellphone ah. Hindi niya na-capture yung ano ko, yung boses ko. Ang haba pa naman yun, ang dami. Ayan, matatapos na. Yun. Basta yun yung <laughs> sinasabi ko dyan. Pasensya na nawala. Nandito ako sa Superstore. Hindi sana ako magbablog. Pero <laughs> grabe, pakita ko lang ah. $60 yung chicken, tatlong piraso. Grabe, 54 yung isa. Oh, $60 oh.
Tatlong peraso yun. <laughs> Kagigising ko lang, nakatulog kasi ko. Galing trabaho. Grabe. Nawala yung antok ko ah. <laughs> Magko-Costco na lang kami. Grabe. Ang mahal eh, no? Sa Costco kasi mura chicken eh. Ayan. Bili na tayo ng mga pang-umagahan. Grabe, no? Tayo ng mga bacon-bacon pag may time. Ayun, may naka 30% pa. Ano lang. Tapos hotdog. Panlagay sa sopas kasi. Ayun. Grabe, no? Mahal, no? <laughs> Nagising ako dun, ah. <laughs> Nagising ako dun. Ang lupit ang presyo, eh. Ayan. Tara. Ang lupit ang presyo nun, eh. <laughs> Nagising talaga ako dun. Ah, ito masarap din to. Sa prito. Basa steaks. Ah, sarsyado tapos ano pa ba? Yung lalagyan mo ng toyo, parang ganon. Fish steak. Ayan. Napag-grocery vlog tayo ng maiksi tuloy ngayon. Ay, chicken hearts oh. Chicken hearts ba to? Ay, hindi. Ayun oh, chicken hearts. Sarap to eh, sa pansit. Longganisa. Yung mga pang-umagahan lang ang binibili ko. Meron pa naman kami. Eto, okay din yung chicken dito. Dati 13 lang to. Oy, mga ganto. Dito na nga lang muna. Mag-frozen muna tayo. Ayan. Ayan. Tapos, pagkatapos ito, susunduin ko si Lani. Dumaan lang ako ng mga kulang.
Ayun. Hot chocolate na lang, ay chocolate na lang na ano, yung pang umagahan. Tapos uwi na ako. Hindi ko na muna papakita yung mukha ko kasi kagigising talaga ako. <laughs> Kagigising ko lang talaga. So, <laughs> baka lalo kayong mabwisit sa araw nyo. <laughs> Yun, mamaya na lang uli.